Kadikit na ng sementeryo ang mga kwento ng kababalaghan. Bilang huling hantungan, dito raw nananatili ang mga kaluluwang ligaw at mga elementong nagpaparamdam. Sa kabila ng lahat ng ito, ano pa nga ba ang mga nakakatakot na kaganapan? Ako si Aris, ang inyong tagapagsalaysay ng kwentong pinamagatang Kwento ng Sepulturero. Sa isang liblib na baryo ng San Pascual, may maliit at tahimik na sementeryo. Kapansin-pansin na ang kalumaan ng lugar. Matataas ang talahib, luma ang mga nicho, at may mangilan-ngilan na butong nakakalat. Kinatatakutan to ng marami at madalas na iniiwasan. Nagkakabisita lang ang lugar na to pag may dumadalaw sa puntod ng mga yumao. May isang tao lang na laging nandito. Si Lando, ang sepulturero ng sementeryo. Siya ang tagabantay dito, tagalinis ng paligid, at tagapaglibing ng mga namamatay.
Ilang dekada na ako sa ganitong gawain. Hindi pangkaraniwan, pero ito lang ang alam kong pagkakitaan.
Isang gabi, tahimik ang paligid at bilog ang buwan. Naghuhukay si Lando ng lupa sa isang lote ng sementeryo. Pawis na pawis ang matanda at marumi ang kanyang damit. Palingon-lingon siya sa paligid at parang nagmamadali ang kanyang kilos.
Sa tagal ko ng sepulturero, nakita ko na yata lahat. Pero may mga karanasan pa rin akong hindi ko malimutan.
Sa gitna ng kanyang paghuhukay, narinig ni Lando ang mahinang iyak ng isang babae. Napatigil saglit ang matanda at tumingin sa paligid. Nang wala siyang makita, agad naman siyang nagpatuloy sa ginagawa niya. Hindi nagtagal, hindi naiyak ang narinig niya, kundi pagmamakaawa.
Mang Lando, tulungan mo ko.
Hindi pinansin ni Lando ang narinig niya. Agad niya niligpit ang kanyang mga gamit at nagmadali siyang umalis.
Ayos na to. Uuwi na ako. Maaga pa ang libing bukas.
Maglalakad na sana si Lando nang biglang
Huwag kang magbulag-bulagan, Lando. Alam kong nakita mo ko.
Dala ang kanyang mga gamit at gasera, patakbong umuwi si Lando. Hindi siya lumilingon sa paligid hanggang sa nakita niya ang kanyang munting kubo. Pagpasok niya, agad niyang sinara ang pinto. Naabutan niya ang kanyang asawa na si Belen. Napansin niyang pawis na pawis si Lando at parang wala sa sarili.
Ginabi ka na yata, Lando. At ang dungis mo.
Naghukay na ako. Maaga ang libing bukas eh.
Agad na naghanda ng hapunan si Belen, habang si Lando naman ay halatang nag-iisip ng malalim. Nabasag ang katahimikan ng dalawa nang biglang magsalita ang matandang lalaki.
Hindi ko na kaya, Belen. Pagod na akong maging sepulturero.
May nakita ka na naman ba?
Gabi-gabi namang meron. Buti sana kung multo lang. Di ko na kaya ang mga nararanasan ko sa sementeryo.
Bilang sepulturero, nagsilbing tagapangalaga ng sementeryo ng San Pascual si Lando. Ilang lote na ang kanyang nahukay para maging huling hantungan. Siya rin na naglibing sa hindi na mabilang na bangkay dito sa baryo. May mga pagkakataon namang nagbubungkal siya ng mga buto kapag hindi nakapagbayad ang pamilya ng upa sa lote. Sa tagal niya rito, sanay na siya sa sementeryo, sa mga kwento, sa katahimikan at sa mga patay. Pero may mga gabing sadyang malagim ang kwento. Bago pa lang si Lando sa sementeryo, nagparamdam na agad sa kanya ang mga kaluluwang hindi matahimik. Isang gabi, nagwawalis si Lando sa banda ng sementeryo na apartment type ang mga nicho. Handa na siyang umuwi at yun na lamang ang natitirang lugar na kailangang linisan. Tahimik ang paligid nang biglang umihip ang malamig na hangin at namatay ang ilang nakasinding kandila. Napalingon si Lando. Nakita niya ang isang matandang babae. Nakasuot ito ng puting damit at may itim na belo sa ulo. Akala niya ay bibisita lang to, kaya nagpaalala siya. Nay, bumalik na lang po kayo bukas kung dadalaw kayo. Laking gulat ni Lando nang unti-unting nagbago ang itsura ng matanda. Naagnas ang mukha nito at nasira ang damit niya.
Umalis ka rito. Hindi mo alam ang pinasok mo.
Natumba si Lando sa kanyang kinatatayuan. Nakita niyang maraming multong nakatitig sa kanya. Naagnas din ang mukha ng mga ito. Napatakbo si Lando sa sobrang takot niya.
Pero kalaunan, natutunan ni Lando na sa sementeryo, hindi lang patay at multo ang nakakatakot. Marami na siyang naranasang kababalaghan, pero may mga pangyayaring hindi niya pa rin inaasahan at hindi man lang sumagi sa kanyang isip o kahit sa panaginip. Naatasan si Lando na linisin ang isang museleo na pinaglibingan ng isang dalaga ng nakaraang araw. Nakita niya sa bungad ng museleo ang malaking litrato ng babae at mga bulaklak na sariwa pa ang itsura. Laking pagtataka ni Lando nang makita niyang may ilaw ng lampara sa loob.
Kalilibing lang nito ah. May bisita agad.
Dahan-dahang sumilip si Lando sa loob ng museleo. Nakarinig siya ng mga kaluskos. Nanlaki ang mata ni Lando sa kanyang nakita. Napatakip siya ng kanyang bibig sa gulat. Nakita niyang nawasak ang puntod ng kalilibing pa lang na babae. Nakalabas din ang kabaong nito. May nang loob sa museleo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ginagahasa ng isang lalaki ang bangkay. Magkahalong pandidiri at gulat ang nadama ni Lando. Wala na siyang ibang nagawa kundi sumigaw.
Hayop! Ano ginagawa mo dyan? Baboy ka!
Agad na tumakbo ang lalaki palabas. Hindi na siya naabutan ni Lando. Halos masuka ang matanda nang makita niya ang eksena. Nakabukas na ang kabaong habang ang bangkay naman ay magulo ang damit at ang itsura. Pero ang pinaka nakakatakot na karanasan ni Lando ay nangyari kanina lamang. Habang naghuhukay siya para sa libing kinabukasan, may narinig siyang nagpataas ng kanyang balahibo. May yabag ng dalawang tao sa likod ng mga talahib. Tinigil ng matanda ang kanyang ginagawa at sinilip kung sino o ano ang mga yon. Nakita niya ang isang babaeng nakagapos at may busal ang bibig. Hila naman siya ng isang lalaking may hawak na baril.
Sakto, walang tao rito. Walang makakakita kung paano kita ididispatcha.
Wa, wag po. Maawa po kayo sa akin.
Laking gulat ni Lando sa kanya nakita. Hindi niya napansin na nakagawa siya ng kaluskos sa mga talahib. Napalingon sa kanya ang babae at mukhang nakilala siya nito.
Mang Lando.
Biglang bumalabta ang babae sa lupa. Napadapa naman si Lando at nagmamadali siyang umalis doon. Pinagpatuloy ng matanda ang paghukay. Nagkunwari siyang wala siyang nakita. Pero bakas ang takot at pagmamadali sa mukha at kilos niya.
Hindi makapaniwala si Belen sa kwento ng kanyang asawa. Pati siya ay kinabahan at patay na rin ang tingin sa labas. Siniguro niyang hindi nasundan si Lando ng kung sino mang nakita niya sa sementeryo.
Lando, hindi ka ba nakita? Nasundan?
Bago pa man makasagot ang matanda, biglang may kumatok ng malakas sa kanilang pinto. Natahimik bigla ang paligid. Walang ibang ingay bukod sa pabalik-balik na kalabog ng pinto. Nagtitigan ang mag-asawa. Parehong ayaw sagutin ng katok. Tumataas ang tensyon sa paligid at lumalala ang kaba ng matatanda. Biglang bumukas ang pinto. Bumungad ang lalaking may hawak ng baril sa sementeryo. Agad nitong hinatak si Lando palabas. Wala namang ibang nagawa si Belen kundi sumigaw na lamang. Ang kwento ni Lando at ng mga sepulturero ay nagpapatunay na hindi mga bungo, multo o bangkay ang dapat katakutan. Dahil mas nakakatakot ang kayang gawin ng mga buhay. Hindi mo alam kung hanggang saan aabot ang kababalaghan na gawa ng mga tao.